Hello, magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayong muli. At ngayon po ay atsa na namang pamamaraan ang ating ituturo sa inyo upang ang inyong mga mahal sa buhay o inyong mga iniibig ay talagang iibigin kayo ng buong buo. If ever naman na kayo ay naghihiwalay na at mahal mo pa yung taong ito, para siya ay bumalik sa iyo at pakamamahalin ka niya ng buong buo this time ay hinding-hindi ka na iiwanan ng taong ito. Ngayon po, ang kailangan po natin dito ay ang 100% paniniwala, yung wala tayong duda sa ating ginagawa. Dapat habang ginagawa natin ito ay kiniklaim natin na nangyari ang ating kahilingan. At kailangan din natin dito ng papel, buhok, kulay, tatlong pirasong buhok, tatlong pirasong buhok. Kung siyempre, mas mainam kung mayroon tayong mas mahabang buhok. Kapag babae, mainam kung mayroon tayong mahabang buhok. Ngunit kung wala naman, ay pwede rin po ang maiksing buhok. Kasi pwede po itong gawin ng lalaki at pwede po itong gawin ng babae. Ngayon po, kapag nandyan ang ating kailangan, ang unang-una po natin kuhanin ay ating papel. So, dapat po guys, ang ating papel ay puti po. Plain white po. Huwag pong gumamit ng kung ano-anong kulay. Plain white po lamang. So, bago natin gamitin ang ating papel ay tatanggalin natin ang mga gilid ng ating papel. Hindi po tayo gagamit ng gunting, kundi gagamitin natin ang ating mga kuko, ang ating mga daliri sa pagtanggal ng mga gilid ng ating papel. So, ayan guys. Wag na wag po kayong gumamit ng gunting sa pagtanggal dito. Kailangan gamit lamang ang ating mga kamay. Ilalagay natin dito ang ating lakas, ang ating enerhiya sa pagtatanggal natin sa mga gilid ng ating papel. So, ayan. So, ayan. Tanggalin pa natin. So, ayan. Kapag natanggal na natin ang ating mga gilid ng ating papel, sa papel ay unang-una mong isulat ang kanyang pangalan. Ang kanyang pangalan. So, halimbawa, ang pangalan ng aking mahal ay si Robert J. Dornan. So, ayan. Ilagay ko dito ang pangalan ng aking mahal. Tapos, pagkatapos mong isulat yan, pangalan niya ay sasabihin mong, ikaw ay lalapit sa akin, na ikaw ay lalapit sa akin, lalapit sa akin, na puno ng pasyon at pagmamahal.
Pagmamahal. Pagmamahal. Pagmamahal. Tapos, pagkatapos po noon ay isulat mo ang iyong pangalan. So, halimbawa, Robert G. Dornan, ikaw ay lalapit sa akin na puno ng passion at pagmamahal. Marivic, tapos isulat mo yung pangalan mo, Marivic Pauyon or P. Saklep. So, ayan. Saklep. Yan, ito po. Pagkatapos po nito ay atin pong itutupi ang ating papel. So, itutupi po natin ang ating papel na papasok po sa atin. Isa, dalawa, at tatlo. So, ayan na ang ating papel. Pagkatapos po, kuhanin mo ang iyong buhok. Tatlong piraso ng buhok. So, itong ating buhok ay atin itong gagamiting pantali dito sa ating papel. So, ayan. Ayan, ang ating buhok. Mahaba ang aking buhok. Ayan, sobrang hindi yata kita. Ito yung aking buhok na tatlong piraso ay atin itong itali sa ating papel. Habang itinatali mo ay paulit-ulit mong bigkasin ang kanyang pangalan at ang iyong intensyon. So ayan, Robert Dornan, ikaw ay lalapit sa akin ng punong-puno ng pasyon at pagmamahal. Paulit-ulit mo yan habang itinatali natin ang ating buhok. Alam ninyo na makapangyarihan ang ating mga buhok. Siguro na yung kung naano ninyo yung sa Samson and Goliath ay talagang ginagamitan po ng buhok dahil ang sa buhok ay makapangyarihan dahil nanggagaling po ito sa ating mga ulo. So ayan, itatali po natin ito. Tatali po natin ang ating buhok. Ang ating buhok dito. So, ayan na guys, ang ating buhok. Ngayon guys, para po talagang hindi matanggal ito, ay pwede po kayong maglagay ng scotch tape dito. So, pwede po natin itong lagyan ng scotch tape para po talagang hindi malaglag ang ating buhok. If ever naman na lalaki po ang gagawa nito, syempre ang lalaki ay maiksi ang buhok, ilagay po lamang ninyo dito sa harapan, dito po, kung saan natin inano ang tupi, dyan dito, lalagay natin at dikitan po natin ito ng scotch tape. So, ayan, kasi hindi naman natin maiikot yung buhok pag lalaki dahil maiksi po lamang. So, ilagay po lamang natin ito dyan and then lalagyan po natin ito ng scotch tape. So, bago po matulog, hahawakan mo ito. Muli mong bigkasin ang iyong kahilingan, ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan na iyong sinulat sa inyong papel ng 7 beses at saka mo ito ilagay sa ilalim ng iyong unan.
So ayan, ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan. Sa loob po ng 7 gabi. Gabi-gabi bago matulog, hawakan mo ito, mag-concentrate ka, pakaisipin mong taong ito, paganahin mo yung iyong law of attraction. Habang pinapagana mo yung iyong law of attraction na para mo talaga siyang nakikita, saka mo siya tawagin ang kanyang pangalan at sabihin mo ang iyong kahilingan at ang iyong pangalan sa huli. Yan po, gagawin po ito ng 7 days or 7 nights. Pagkalipas po ng 7 nights, tiyakin na ang papel na ito ay inyong susunugin kasama ng buhok. Ano ang gagamitin, anong gagawin sa abo? Kung kayo po ay may mga paso na may halaman doon, ay ilalagay po ninyo ang abo nito. Ngunit kung wala naman po kayong mga halaman na kahit nasa paso or na, kung may halaman pong nasa lupa, basta po tiyakin ninyo na buhay na buhay na ang halaman na ito ay doon po ninyo ilalagay. Ngunit kung wala po talaga, ay pwede po ninyong ang abo nito ay inyong ipalipad sa hangin or isaboy sa hangin. Muli, sa ating mga tinuturo, lagi pong samahan ng dedikasyon at 100% paniwala at huwag na huwag kalimutang humingi ng gabay sa ating Panginoon. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat. Gagawin po ito ng Martes or Biyernes bago po matulog.